Ayan, good morning Lansangan ni Juan. Ito naman po tayo at magbabalik. Pag-uusapan po natin kung sino po ang bilib na bilib kay General Bantag. Sino ba itong taong bilib na bilib kay General Bantag, mga kababayan? Ito, pakinggan po natin kung sino po siya, mga kababayan.
Now, I would like to end my talk by just saying a warning. There can never be a progressive country unless there is law and order. So you have to, mabutit na lang nandito si Batag, yung tumindig ka nga para makilala ka. Yan ang nilagay ko sa Muntinlupa. No, yun. Ngayon, wala na. Wala nang ano. Think you can sit down. Pulis ito. Na demanda ito kasi yung isang silda, puro durugista. Ewan ko, basta istasyonan, nabitaw ng dalawang granada, ubos. Eh, sabi ko, demanda ng multiple murder. Kung nalaman ko, sabi ko, fulfillment of duty yan. So,
Narinig niyo mga kababayan, fulfillment of duty daw yon yung pagkamatay ng 10 inmate na drug lords dahil sa ginawa po ni General Bantag. Bilib na bilib po talaga siya, no? Pero pagdating po sa ngayong panahon na ito mga kababayan, eh, nasa critical na sitwasyon na naman po siya dahil nga sa pagpatay sa isang Percy Lapid, mga kababayan, no? Ituloy po natin mga kababayan yung nakamiss na mga speech ni Pangulong Duterte, mga kababayan.
acquitted yung kaso. Sabi ko talaga, tutulungan ko. Sinilagay ko ngayon sa Muntinlupa. Pare, wala nang riot-riot. Are you an Ifugao, no? If Ifugao ka.
Oh, wala na raw riot-riot mga kababayan, ha? Narinig niyo po yon. O, tuloy po natin.
So, hindi ko nilagyan ng Ifugao, hindi matino. Ngayon, malinis ang ano, behave talaga lahat ng priso. Hindi ko lang masabi sa inyo kung bakit mag-behave sila doon. Kasi kumakati ang bibig ko, gusto kong sabihin eh.
Huwag na, ano na lang. Baka magamit, baka tatakbo ito ng mayor sa mga one of these days, mag-retire na ito sa gobyerno. Ayaw ko lang maano. Pero believe ako sa formula niya. Ganon talaga. Kung ganon ang ginagawa mo, sa, pati ako, pag, you know, if there is no law and order, how can we now proceed? Nandito man si yung insurgency, yung sinasabi ni Undersecretary na ELCAC, maganda man yan. So pag nawala yung insurgency, medyo mahina na talaga ngayon. At wag lang pumasok itong droga para hindi tayo magka-problema. Ay yung mga gangster-gangster dyan, madali lang yan. Yung mga kidnapping, diretso patay para wala nang
Yun yung nakakamiss mga kababayan, no? <laughs> Yung sinasabi niya. Yung mga gangster daw na yun at mga kidnapping, madali lang yan. Diretso patay na daw yan, <laughs> mga kababayan. No? Tuloy po natin.
problema pa. Ano, hindi ko malaman kasi mag-ano ako sa totoo lang. So yung patayan, yung pinapatay, tama yan. Masama talaga yan. Na ngayon, yung pinapatay na kriminal, ulitin ko, masama man yan, pwede magpakapasama tayo para walang kriminal. Tayo na lang ang kriminal, mabuti pa siguro. Maniwala ka dyan sa, the International Court of Justice. Let me just put a statement dito ngayon. Here and now. And sabi ko for the nth time, I am a Filipino. If I will be tried for the so many deaths, murder o sabi na homicide, I must be judged by a tribunal which is a Philippine court with a prosecutor na Pilipino, tapos si judge Pilipino. Kung masintensyahan ako, okay ako. Kung makulong ako, dito ako makulong sa Muntinlupa. By that time, but wala na ito, nag-retire na. Pero hindi ako magpunta dyan, sabihin mo, Baba, bakit ba siya kalukuhan niya?
<laughs>
About 2 minutes, 3 minutes.
Ang advocacy ko kasi, personal ko, yung personal ko na kasi, is yung tao. Eh, ayaw ko kasi yung api-api. Lalo nang yung naging fiscal ako. But I cannot do anything kasi limitado ang fiscal eh. Sabi ko ito, pag nagkaroon ako ng yayariin ko talaga ito. Yung droga. By what right do you have na magluto ka ng droga tapos ibigay mo sa mga anak natin? And of all ditong heinous crime, yung mga drugista, pinapatay ang nanay, pinapatay
Go ahead, Mr. President.
ang tatay, mag-rape ng anak. Recently, Manila, ni-rape niya sa bahay, tapos kinarga niya ang bata, ipinasok niya doon sa imburnal. Then he reported, bago lang ito, it's about 4 months ago. Yung mga ganon, yan, hindi na, alam mo, itong mga human rights, magpakita sila ng listahan ng namatay. Hindi naman na sinasabi doon kung yung kanila, yung ilan yung namatay at ano yung sabi ng human rights dito na pinatay dahil sa droga. O kung, hindi mo naman tinignan kung ilan ang pinatay nila. At ang pinapatay nila mismo yung ating bayan. Kaya sabi ko, if you destroy my country, even in front of the judges of that International Court of Justice, sabihin ko talaga, pati sila, you go to my place. Pag maghawak ka lang ng kasing katiting na droga, pag hindi kita binaril, sabihin ko talaga sa kanila. Kasi galit ako. Alam mo, yung prosecutor ako, pumapasok kasi ang korupsyon. Minsan, pagdating sa korte, dala-dala ko ang ibigay ng pulis, tawas. So ako pa mangmura ng huwes, ako yung have to explain something na hindi ko kaya kasi hindi ko ginawa eh. Tapos bakit ako nagpresenta ng tawas lang? Corruption sa police, fiscal, judges. Basta corruption, Mainit ang pera eh. Mainit ang pera. Yung kaso mo, mga ganon, ilan? 5 billion o yung nahuli sa korte. Tapos may magbulong doon sa piskal. I-drop na lang ninyo yan. 20 million, 30 million. Judge, bilhin nila. May isang judge sa Maynila na yan. 1,000 cases, ni isang conviction sa drug, wala. O sabi ko, Supreme Court, mga judge ito, mga corrupt.
Narinig niyo, mga kababayan? 1,000 case sa drugs daw eh walang conviction ba yon, mga kababayan? No? Grabe yung corruption niya naman. Go ahead, Mr. President.
Yan ang mahirap sa ano. Very corrosive ang laro na yan kasi sinisira nila. Hindi na alam kasi bugok itong human rights eh. Mahina mag-isip. They're only thinking about the police, pati yung drugista. Hindi nila alam na itong droga sinisira ang structure ng ating gobyerno. May mga kaya nagbabagsakan yung kaso. May mga sa Maynila, bakit sabi ko, tinignan ko, bakit walang conviction yung mga, kasi nabibili. Ang mga 5 billion ang shipment. Ang bilihan dyan, milyon. Ang huwes, kwentahin niya kung ilang taon siya, tapos mag-retire, magkano ang makuha niya. Eh, 12 million. Eh, ito, bigyan ka ng 50 milyones. Mag-isip ka. Pati ka. Lahat nakukurap talaga. Lahat nakukurap. Basta pera. Depende na lang kung
Dapat yung mga abogado na eh, lifestyle check talaga, no? At saka siyempre yung SALN, no? Grabe talaga, mga kababayan. Tuloy po natin.
sa sikmura mo yan kung kaya mong talikuran yung bayan mo. Kaya yung pinako ko. Yan ang pinako ko sa inyo. Nangako ako sa inyo, gano'n. Wala akong ibang nako. I will go after the criminals. I will go after the drug problem. I will go after lahat yung masasamang tao. Tapos sabi ko, I'll give you, well, of course, have to thank also Congress. Sila si Senator Villar, si Ma'am nandito. Universal healthcare, education, nandyan na, tertiary. Nandineliver ko talaga lahat. Hindi lang perfect, because I am not God. But on all scores, yung sinabi yung lumabas ko sa bunganga ko, ginawa ko talaga.
Ginawa ko.
Ayan mga kabayan, napakinggan po muli natin ang tinig at speech ni Pangulong PRRD. No? Nakakamiss lang po, no? Talagang sinabi niya talaga na bilib talaga siya kay General Bantag. At sa ngayon, ay hihintayin po natin muli ang kanyang panibagong journey, no? Sa pakipaglaban po sa Percy Lapid. Sige, magandang araw mga kababayan. Don't forget to subscribe again and pakihit na rin po yung notification bell para ma-update po ko sa lahat po natin mga video. Maraming salamat po. Bye.